Magandang magandang hapon mga kapistol, mga kaibigan, mga masugid kong taga-panood, ang aking mga minamahal na subscriber ko, kung saan man kayo sulok ng mundo, sana'y lagi kayong mag-ingat at gabayan tayo ng buong may kapal. Ito nga ang hapong ito ay mayroong dinala ditong circular saw. Ang tatak niya ay Lotus one thousand five hundred watts. Ang sabi na nagdala ay para walang, wala sa align. Hindi niya alam kung sa blade o sa plate. Kaya ang ating gagawin ay ating chichikin. Ikaw, kayo, kung may circular saw kayo, ang videong ito ay para sa inyo. Intro muna tayo. Bale, ito yung sinasabi ko sa inyong circular saw. Akin ang binaklas at nilinis ko na rin dahil napakapal ang dumi. Hindi kasi maiwasan ito pag yung idinideliver sa atin. Ito nga pala yung tatak niya, Lotus. Hindi natin masisisi pag idinideliver sa atin. Minsan kasi napapabagsak o kaya na nadadaganan. Dahil ito, bago ilabas sa factory, talagang ito ay naka-alignment na. Kaya ating chichikin na lang at ikakabitan natin. Dito niyo makikita kung may mga naka-align na pag nakikabit na natin yung blade niya. Ito. At ito sukat niya ng eskwala kung parehas yung kanyang layo. Yun, ito. Para makikita niyo ito, yung blade niya, mayroon ditong button ito, kulay itim. Ipupush niyo lang siya para hindi siya umikot. Nakikita niyo, pupush ko siya. Yan. Hindi na gumagalaw yung blade niya. Yan. Yan, ano.
Make sure nyo na may pinatuloy at mahirap ang maisahan. Well, ito sinasabi ko wala sa align yung plate niya. Ito. Ito may kinakabit ito. Dahil baka hilahin. Kita nyo. Ayan o. Malaki ng clearance niya sa taas. Ah. Dito, dito, dito. Ayan o. Nakaguide yung aking eskwala. Ayan o. Laki ng kawang niya. O. Pero pagdating dito sa dulo, ito lang. Yan o, dikit siya. Yung kabila, kawang o. Yan ang problema dito. Itong plate. Hilahin natin siya ng palabas ng kaunti. Yan.
Yan, kita, yan, kita nyo, nasa align na siya. Gamit ako nitong ganitong eskwala. Yan. Press na. Yan. Okay na siya. Bale ito ay talagang minake sure na natin na hindi magbabago yung alignment niya. Hindi na siya gumagalaw doon sa likod. Dahil pag gumagalaw ito, pag umaangat, hindi na siya nagbabago. Kahit ganyan mo siya. Yan. Dahil dati, yung ano, kawang ito, hindi siya, hindi magandang pagkakaan niya dito. Baka ito na persa. Ngayon, pag ibinaba mo siya, yan o. Saktong-sakto lang doon sa loob. Kaya okay na ito. Lagyan na rin natin ng carbon. Hanggang dito na lang ang video ito. Subscribe na at pakipindot ang bell button para laging update kayo sa mga bago kong i-upload na video. Thank you for watching sa inyong lahat.